Guys, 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 adtuon ako ning nagapamingwit diri guys oh. Kay unsa giunsa niya ni. Ganiha ka pa? Ganiha ka pa dire? Unsa imong gibe? Patan-aw patan patan unsa na siya? Kanang sisino. Ah, sige, sige. Sige, giunsa niya ni. Kuha na guys. Mao ning iyang nakuha karon guys. Ah, tulo ka buok. Unsa man ni nga isda? Unsa klase sa isda?
Lapet, lapo.
Unsang isda?
Lapet o lapo.
Ulapo? Amo ba? Bago ra ka? Ang iyang gipaon ani guys kani oh. Kanang sisi. Uh, mga sisi nga nagdik nang, nang, nagdikit diri sa may bato, iyang gikuha ang sulod. Muna, wala na, wala na yung sulod. Gikaon nila? Oh. Kana oh, kana oh. Sisi na siya guys, kana. Bingwit siya. Taga diri ra ka? Asa inyong balay? Ah, diha. Unsay pangalan ninyong lugar? Unsay pangalan diri nga lugar?
Inggisan.
Ha?
Inggisan.
Ilisan?
Inggisan.
Ilis, ha?
Inggisan.
Ha?
Inggisan. Inggisan.
Inggisan? Inggisan? Sakop sa Tungawan, no? Inggisan. Unsay pangalan nimo?
Kalma.
Kalma ya. Si Kalma guys. Adre lang nako na siya nakilala sa ilang lugar. Ayan. Na nagabingwit si Kalma. Dapat ang imong pangalan Kalmado. Eh lalaki man. <laughs> Kalmado. Ayan. Dali ra makakuha. Kaunon man di ay dayon no. Nana.
Maayo kay dili siya masangit sa bato. Dili pud masangit sa bato.
Sangit ra po.
Pero kusog sila mukaon no. Muslim ka? Unsa apelyido nimo? Ha?
Kalma.
Kalma? Mo ni si Kalma guys. Pila imong edad Kalma? Ha? sixteen? Ah, okay. sixteen na si Kalma. Ang ilang panginabuhian diri sa dagat. Unsa na sa giguyod si isda?
Na. Ban. Ito masangit.
Ah, dala ra sa ba ano?
Sang Di ba siya masangit sa bato? Di siya masangit sa bato? Sangit ra po.
Sa along.